Guys, galing sa trabaho guys.
Kay Man Kwai. Kaya ang tawag na namin sa
Hi guys.
Ayan.
kanya ngayon ay Manpong.
Hi guys. Ayan, dumating na siya guys, galing sa trabaho guys.
Baliw na ba siya?
Ay.
Pagod na siya. Tingnan mo yung paa niya guys, ang dumi.
Hey guys, so.
Ayan.
Ilang buwan ka pa lang dito, pero mukhang nasira na ang ulo mo.
Yan guys, ang ano talaga guys, yung masipag.
<laughs> Bibitayin na sila.
Yan.
Lahat na napupunta rito, nababaliw kaagad sila.
Sipag talaga guys. Diba guys? Hello guys.
Narinig mo na kung anong balita. Kaya magpakasaya ka rito.
Good afternoon sa lahat na manonood nito sa aking sa vlog sa aking asawa. Ganon. Ganon, pakpak. Ganon.
Yan guys. Yan yung ano niya guys.
Uy. Kaon.
Medyo malakas ang ulan.
Kaon ka rin ko ante.
Mabuti pa siguro uminom tayo.
Ayan guys.
Eh, tinay.
Wait lang. Oh.
Laman loob.
Ay, lain mo da?
Wala lagi. Si J R nagkaon na.
Ay, biscuit.
Papa.
Uy, biscuit.
So, ayan guys.
Mahal ko! Anak ko! Lumabas na ang anak ko! Kaya, may maliit na bagay ba yung anak ko?
Hi guys, kain tayo ng hapunan guys.
Sandali, bakit ka narito?
Dadala ng piging.
Ito yung ulam natin guys, so, manok.
Dadala ng piging? Dito sa kulungan? Ano ba sinasabi mo? Walang piging dito.
Ayan.
Kaya mo na siya.
Ito.
Wala naman siyang magagawa rito.
Ito guys, ayan. Ginam ano guys?
Master Su, ang laki na ng sakripisyo mo.
Saan ba ito?
Walang problema.
Anang
Wala maklaro ka.
Ang gusto ko lang hingin sa Panginoon, ibalik niya yung maliit na bagay ng anak ko.
unsa pa ni sa Tagalog nito ay? Anang bagoong.
Mag-practice mo karon te?
Bagoong guys at ha?
Wala naman talagang maliit na bagay ang babae.
Ayan
Ano
Inday.
guys.
sabi mo? Sasabihin mo akin.
Ano yung daing na dilis eh.
Babae ang... Babae ang anak namin. Tama ba? Napakabuti talaga ng Panginoon sa ating lahat. Ano pwede kong gawin para sa'yo? Ilabas mo ko. Hindi ako gagawa ng anumang illegal. Ano ka ba? Kung hindi mo ito ginagawa, ano nangyari sa kapatid ni Jun? Aksidente lang yun. Kasi ako ang may-ari ng pamaypay na to. Pandaraya sa kapwa ay pandaraya na rin sa Diyos. Matutuklasan din sa huli ang katotohanan. Siya to! Hindi na tayo maliligtas. Sino ba siya? Si Raulo siya. Si Raulo rin? Opisyal siya ng gobyerno. Kaya si Raulo siya. Hindi siya tumatanggap ng suhol kaya iniwan siya ng asawa niya. Simula noon, puro trabaho na lang ang ginagawa niya kaya tumaas ang ranggo niya at naging inspektor general. May pag-asa pa tayo.
Ang
So, ano gagawin natin? Hindi natin, ikaw na. Pumunta ka sa kanya at magpasa ng dokumento. Kailangan mo magsakripisyo ng konti para makamtan natin ang hustisya. Ayos lang para sa hustisya. Magaling.
Ang galing kanin ni Pong.
Ayos na. Ibigay mo ang pamaypay na ito sa kanya. Mag-iingat ka.
Ano ba? Delikado na rito.
Ayos lang. Hindi ako natatakot dito. Wala makakapasok dito ng ganong kadali at hindi mahihirapan. Dahil narito ka ngayon, sigurado ako nagsakripisyo ka ng matindi at nahirapan.
Ang totoo niyan, sinabi ko lang sa kanila na dadalaw ko ng tingin.
Sige na, tama na. Alam ko magaling ka. Huwag ka na magpakumbaba. Ang mamamayan na mahalaga ngayon. Sige na.
Sige, aalis na ako.
Ano kailangan nyo?
Kain tayo guys, ang hapunan guys.
Bibisita lang.
Ano yung ulam guys? Gahi man nila?
Hmm.
Paano? Bakit nasa panganib siya?
May mga lalaking gusto siyang patayin.
Nasa panganib tayo kapag namatay siya.
Kapag namatay siya, ikaw ang malalagot.
Tumahimik ka nga riyan. Oh, ha? May kayo? Lumapit kayo! Ano po yun ninyo?
Huli na ang lahat! Wala na siya! Wala na rin silbi! Pero habulin pa rin namin!
Ah! Nahimatay siya. Bilisan mo! Gisingin mo! Sung Saikit, ayos ka lang? Tumayo ka dyan at maglakad ka kung ayos ka lang. Ah, anong ginagawa mo, ha?
Sinabi mo maglakad ako, di ba?
Ah, kung gano'n, pumalapak ka nga.
Sige ba?
Huh?
Hmm.
Pumalapak ka nga.
Gaano ka ba kasi at inutusan mo kami pumalakpak? Buntis ba mama mo?
Ha? Baliw na ba si Sung Saikit?
Baliw na si Sung Saikit! Baliw na si Sung Saikit! Nabaliw na si Sung Saikit sa kulungan! Baliw na siya ngayon!
Mato kay kusina?
Mm.
Luto.
Sandali lang.
Umupo ka lang. Hoy! Ano ginagawa mo?
Sung Saikit, kilala mo ba ang babaeng ito na may dalang bata?
Hindi ko kilala.
Patunayan mo yan, ha? Hawakan mo.
Ah, sige. Ah! Ah, ah, ah.
Hoy, ano ba, Sung? Sinasabi ng mga tao na nababaliw ka na raw. Totoo ba nagpapanggap ka lang? Sabihin mo yung totoo.
Sino ka ba? Bakit ka ba nakikipag-usap sa akin na nakabaligtad, ha? Paalisin niyo na nga siya!
Hmm. Hmm. Tingnan natin kung hindi ka tutumba. Hmm. Grabe, hindi siya nasaktan. Tingnan lang natin kung maka... Hoy, ano ginagawa mo?
Mm.
Ha?
Ah, sandali. May naisip akong paraan. Sung Saikit, sinasabi ng dalawang ito na sila raw ang ina ng bata. Sa tingin mo, ano pwede natin gawin?
Bakit mo ako tinatanong? Niloloko mo ba ako?
Eh, hindi naman. Humihingi lang naman ako ng payo para man lang mabigyan sila ng konsiderasyon.
Binabalaan kita. Huwag mo niloloko anak ko.
Putulin niyo siya. Tapos ibigay niyo, tigkalahati sila.
Ah!
Nababaliw ka na ba? Anak mo yan, may hati kami.
Tama siya. Anak mo yan.
May hati ako. Hatiin na natin sa tatlo. Sa akin yung gitna. May hati ka rin ba?
Oo!
Tumigil ka!
Officer, bakit po? Song Saikit, hatiin mo yung bata sa apat, tapos ipamigay mo sa amin, ha?
Shit!
Oo?
Ito na! Hahatiin ko na ang bata! Hahatiin ko na! Ito na! Hahatiin ko na!
So, nababaliw ka na ba talaga? Anak natin siya, bakit mo siya hahatiin?
Sinabi mo hatiin ko, di ba? Tapos ngayon mag-aalam mo ba? Sinasayang mo ang oras ko!
Song Saikit, ang sobrang tuso na tao. Hindi ko naisip na ganito ang mangyayari sa iyo. Wala nang dahilan para manatili ka sa kulungan ito. Inuutosan kita at ang iyong pamilya na umalis sa lugar na ito sa loob ng tatlong araw.
Tabi, tabi! Tabi! Tabi!
Tignan mo kung ano nangyari sa kanya. Hindi ko naisip na mangyayari yan, pero yung asawa niya, kailanman hindi siya iniwan, di ba?
Tabi, tabi! Huwag na kayong humarang para makabilis tayo!
Cellphone ba? Mm, cellphone ka.
Talaga naglantaw mo ko.
Hoy! Hindi niyo pwedeng kunin yan!
Ang inutos sa amin, suot nyo lang na damit ang matitira.
Bakit ang ingay mo?
Isa pa. Makinig ka. Kapag may nalaglag ka pang gamit, kukunin namin sa iyo yun.
Bakit sa napakabuting tao pa nangyari ang lahat ng ito?
Kahit na ano mangyari sa kanya, asawa ko pa rin siya.
So, ayan guys. Six na. So, ayan guys.
Umalis na tayo.
Naghapunan po kami tapos nang kumain guys. Ay, yung asawa ko guys, so hindi pa siya tapos. Kaya ayan, hanggang dito na lang yung ano namin guys. Ayan. Ito yung ulam namin guys.
Oo.
Ayan.
Naalala ko lang. Sampung taon na kami.
Pasensya na kayo guys kung may nag-ano kasi nanood kami guys ng T V.
Pero kahit kailan hindi niya kilala niya ako.
Kaya ayan, maraming salamat sa nood na aking vlog. Hanggang sa next vlog ko, babo. Thank for watching.